Maganda at mapagpalang araw! D J Zsan here! Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para sa araw-araw na Tagalog Facts at Mysteries na dagdag kaalaman. Tandaan, knowledge is power! Sa lahat ng mga bansa sa buong mundo, ang Democratic People's Republic of Korea o mas kilala bilang North Korea ang pinaka-misteryoso. Tinatawag din ang kanilang bansa na The Hermit Kingdom. Tanyag ito sa pagiging isolated at independent. Hindi rin sila basta-basta nagpapapasok ng mga dayuhan sa kanilang bansa at lalong-lalong hindi nila pinapayagang lumabas o umalis ng bansa ang kanilang mga mamamayan. Dahil nga dito, hindi din kagulat-gulat na mahigpit ang mga batas sa North Korea dahil nga isang dictatorship ang pamumuno ng kanilang supreme leader na si Kim Jong-un. Pero tila sumobra na yata ang mga ilang batas sa North Korea na kung iisipin ay nakakabaliw kung gagawin dito sa Pilipinas. Tara, ating isa-isahin ang ilan sa mga nakakabaliw at nakakagulat na mga batas na ipinatutupad sa North Korea. Labanan ang antok kung ayaw mong madispatcha. Minsan, may mga pagkakataon na ang tao ay nakakatulog o nakakaidlip sa kalagitnaan ng trabaho o sa loob ng eskwelahan. Normal naman ito kung masama ang iyong pakiramdam o sadyang pagod ka lamang. Madalas nga kapag ikaw ay nahuli na natutulog sa iyong trabaho o nakaidlip habang nagkaklase, ay pwede kang masermonan o mapagalitan. Pero, alam mo ba na sa North Korea, kapag ikaw ay nakatulog sa trabaho ay maaari kang bitayin? Taong twenty fifteen nga, napabalita na ang Minister of Defense na si Yong Yong-chol ay dinispatcha dahil nakatulog umano ito habang mayroong military exercises. Tinanggal agad siya ni Kim Jong-un sa kanyang posisyon na minister at ang sentensya ay ginawa nga sa harap ng maraming tao. Siya ay binitay bilang paalala na ang katamaran at hindi pagsunod sa North Korea ay hindi katanggap-tanggap. At taong twenty sixteen naman, ang Education Minister ng North Korea na si Kim Yong-jin ay dinispatcha din sa harap ng daang-daang tao dahil ito naman ay nakakuba o hindi nakatindig na maayos habang nasa isang rally. Bawal ang bisikleta lalo na sa babae. Hindi maitatanggi na napakalaking tulong ng bike sa ating mundo. Marami na nga gumagamit nito dahil mas mapapabilis ang pagpunta sa iba't ibang lugar tulad ng eskwelahan at opisina. Mabuti din para sa ating katawan ito dahil isang paraan na din ito ng exercise. Bukod doon, nakakatulong nga din ito sa kalikasan at nakakatipid ka pa sa gas.
Pero alam mo ba sa North Korea, ipinagbabawal ang paggamit ng bisikleta sa capital city ng Pyongyang. Gusto kasi ng North Korean government na mapabilis ang pag-unlad ng kanilang ekonomiya at hinihikayat nila ang mga tao na gumamit ng kotse. Kaso, ng taong nineteen ninety-one, bumagsak ang ekonomiya ng North Korea. Dumami ang mga mahihirap at hindi nakakakain. At walang kakayahan ang mga ordinaryong tao na bumili ng mga kotse. Kaya naman ng taong nineteen ninety-two ay tinanggal ng gobyerno ng North Korea ang paggamit ng van para nga gumamit ang kanilang mga mamamayan ng kotse. Pero mas marami ang gumamit ng bisikleta kaysa sa gumamit ng sasakyan sa Pyongyang dahil mahirap pa din ang pamumuhay sa North Korea hanggang ngayon. Taong nineteen ninety-five, ipinagbawal ng North Korea na magbike ang mga babae. Nakakadistract daw kasi ang mga babaeng nagbabike lalo na kung ito ay maganda. Nagiging manyak din daw ang mga kalalakihan dahil dito. Hindi daw kaya ng mga babaeng harapin ang traffic o mahina ang loob ng mga babae kaya delikado sila sa kalye. Taong twenty twelve ay pinayagan ulit magbike ang mga babae pero isang taon lamang ang lumipas ay pinagbawalan ulit silang magbike. Sa ngayon, hindi na ganon kahigpit ang North Korea sa paggamit ng bike dahil nga sa kakulangan din ng public transportation. Hindi uso ang maong o jeans o bawal itong suotin. Ang maong o jeans ay napaka-popular nga sa buong mundo dahil komportable itong suotin, matibay at maraming style ang pwedeng gawin. Pero alam mo ba sa North Korea, total ban ito o bawal ang magsuot ng maong? Ayaw ni Kim Jong-un na maimpluwensyahan ang kanyang mamamayan ng kultura ng mga Amerikano. Matagal nang ayaw ng North Korea sa Amerika at ito nga ay nag-umpisa ng taong nineteen forty-five nang nahati ang Korea sa North at South. Ang South Korea kasi ay sinuportahan ng Amerika, samantala ang North Korea naman ay tinulungan ng Communist Soviet Union o Russia ng mga panahon na iyon. At nang naggera nga ang North at South Korea, natalo ang North Korea. Bilang ganti, bawal ang anumang kulturang Amerikano pati na din ang galing sa Europa sa North Korea. At dahil nga ang pagsusuot ng maong ay galing sa kulturang Amerikano, tuluyan tong ipinagbawal sa North Korea. Bawal din sa mga babae ang magsuot ng kahit anong pantalon, pwera na lang kung ikaw ay parte ng military. Ang ibang babae ay nakakalusot paminsan-minsan. Pero kapag ikaw ay nakita ng mga otoridad, kakastiguhin nila ang mga nakapantalon na babae at kakasuhan. Maaari ding ibalita o ipakalat sa publiko ang pangalan ng babae, ang kanyang address at trabaho dahil lamang sa pagsusuot nito ng pantalon.
Bawal ang mahaba ang buhok at walang rebond. Sa Pilipinas at pati na rin sa maraming bansa, marami ang pwedeng gawing hairstyle. Pwedeng maiksi, mahaba, kulot, straight at iba't ibang kulay ng buhok. Madalas, ang mahabang buhok ay bawal lang kung ikaw ay nasa police o military. Pero paminsan-minsan ay pinapayagan din naman ang mahabang buhok. Kung sa South Korea, ang lahat ata ng hairstyle ay makikita mo. Sa North Korea naman ay bilang na bilang ang hairstyle na pwedeng sa babae o lalaki. Sampung hairstyle lang ang pwede sa mga kalalakihan ng North Korea at hanggang dalawa o tatlong inches lamang ang haba dapat ng buhok. Sa mga babae naman, twenty-three lang ang pwedeng hairstyle at bawal ang magpakulay. Kung titingnan nga ay tila pang nineteen eighties pa din ang style ng mga buhok ng mga kababaihan. At maaari lang ang maiksing buhok sa babae kapag siya ay may asawa na. Nag-iisa lang dapat ang Jong-un. Sa dami ng tao sa mundo, hindi maiwasan na marami sa atin ay may kaparehas ng first name. Pero alam mo ba sa South Korea, sa utos ng Supreme Leader na si Kim Jong-un, siya lamang ang may first name ng Jong-un sa buong bansa at siya lang ang pwedeng gumamit nito. Ibig sabihin, bawal gamitin ang pangalan na Jong-un kahit na sino man at ipapanganak pa lamang. Kaya naman ng taong twenty eleven, lahat ng first name ng Jong-un ang pangalan ay pwersahang pinalitan ang kani-kanilang mga pangalan, masunod lamang ang utos ng kanilang Supreme Leader. Pati nga ang anak ni Jong-un na si Kim Jae ay bawal din magkaroon ng kapangalan. Bagamat walang opisyal na bilang kung ilang North Koreans ang nagpalit ng pangalan, sinasabi nga na ang pangalang Jong-un at Junye ay napaka-common. Bawal ang long distance call. Napaka-advanced na nga ng mga cellphone ngayon. Isang pindot lang ay maaari mo nang tawagan ang sino man sa kahit anong parte ng mundo. Pero sa North Korea, bawal ang long distance o international calls, text at chat. Binablock ng cellular service provider na Corolink ang lahat ng international calls. Gumagamit din ang North Korea ng signal jammer sa mga borders. Lahat din ng electronic communication ay minomonitor ng mga otoridad. Tinataya na bawat pamilya o bahay sa North Korea ay may isang tao na gumagamit ng cellphone. Ipinagbabawal nga ng North Korea ang international calls dahil ayaw nga nila maimpluwensyahan ang mga tao doon ng mga banyagang kultura. At para din ang mga sensitibong impormasyon sa loob ng North Korea ay hindi din makalabas sa mundo.
Ayon sa mga eksperto, takot ang gobyerno ng North Korea na malaman ng kanilang mga mamamayan ang masagana at malayong pamumuhay na natatamasa ng lahat ng tao sa mundo. Kumbaga, ayaw nilang ma-realize ng mga taga-North Korea na ang kanilang pamumuhay sa kanilang bansa ay hindi normal. Kapag naikumpara kasi ng mga taga-North Koreans ang kanilang buhay sa mga tao sa ibang bansa, sigurado ay mag-aalisan ang mga mamamayan ng North Korea sa kanilang bansa o kaya naman ay pwede silang mag-people power. Taong twenty twenty-four, isang lalaki ang gumamit ng smuggled na cellphone at SIM card para kontakin ang kanyang pamilya na tumakas at pumunta sa South Korea. Sa kasamang palad, na-trace ng gobyerno ng North Korea ang kanyang tawag at agad na nalaman kung saan siya nakatira. Dinispatch siya ang lalaking ito sa harap ng publiko bilang banta o paalala sa mga publiko na bawal ang kumontak sa ibang bansa. Bawal magkabahay at lupa. Lahat naman tayo ay may pangarap na magkaroon ng sariling bahay at lupa. At kapag kaya nang bumili, pinipilit natin na magkaroon ng mga ari-arian tulad ng bahay at lupa. Pero sa North Korea, lahat ng lupain at bahay, kabilang na din ang mga building ay pag-aari ng gobyerno ng North Korea. Binibigyan lang ng gobyerno ang mga tao ng lugar kung saan sila pwede tumira, pero kahit kailan ay hindi ito mapapasa kanila kahit na buong buhay na silang nakatira doon. Mas lalo ding mahirap tumira sa malalaking syudad tulad ng Pyongyang. Iilan lamang ang pinapayagan na tumira sa capital city ng North Korea. Killer Smile. Sa lahat ng mga batas sa North Korea, ito na yata ang pinakakaiba. Ito na siguro din ang pinakamalupit o nakakabaliw. Si Kim Jong-un at ang kanyang rehimen ay ipinagbabawal ang pagngiti tuwing July eight. Ang petsa kasi na ito ay ang araw ng kamatayan ng founder at former president ng North Korea na si Kim Il-sung na namatay ng taong nineteen ninety-four. Tuwing July eight, bawal ngumiti, magsalita ng malakas, sumayaw at uminom ang mga tao sa North Korea. Bawal ang mga masasayang selebrasyon at pagtitipon. Kaya kung birthday mo ng araw na ito ay sobrang malas mo naman. Ang hindi pagsunod sa batas na ito ay may kaparusahan na hindi bababa sa pagtatrabaho sa isang labor camp o pwede ding mabitay ang isang tao. Grabe, di ba? Tanging North Korea lang yata ang nakaisip ng ganitong batas na bawal ngumiti at ang parusa pa ay kamatayan. Kamakailan nga lang din ay ipinagbawal ang pagtawa ng labing isang araw bilang pagbibigay respeto sa tenth death anniversary ni Kim Jong-il na tatay ni Kim Jong-un.
Ikaw, kaya mo bang walang YouTube, Facebook at Google? Ngayon nga na sobrang importante na ang internet sa araw-araw nating pamumuhay, mula trabaho, negosyo, eskwelahan, ay ginagamit na nga ito sa buong mundo. Sa North Korea, alam mo bang walang access sa internet ang mga tao doon? Ang meron lamang sila ay intranet o local server network at meron lamang itong five thousand five hundred na websites kumpara sa mahigit isang bilyong websites na pwedeng ma-access ng lahat ng tao sa mundo. Ang lahat ng mga website sa North Korea ay monitored o may surveillance ng gobyerno. Walang access ang mga North Korean sa Facebook, YouTube, TikTok at iba pang website na sikat sa mundo. Apat lamang ang channel sa kanilang telebisyon. Kontrolado ng gobyerno ang palabas sa T V sa North Korea. Apat nga lang ang channel dito at ang palabas ay puro propaganda kung saan pinalalabas kung gaano kagaling ang gobyerno at kung ano ang magagandang nagawa nito. Lahat ng klase ng palabas ay bawal. Walang Korean novela, noontime show, comedy at iba pa. Kahit banyaga o foreign media ay bawal din. Kasama na din sa ipinagbabawal ay ang mga pelikula, kanta at pati na rin libro. Kapag ikaw ay nahulihan sa North Korea ng bawal na palabas ay siguradong ikaw ay mapaparusahan. Ang parusa ay depende sa kung saan galing bansa ang iyong pinapanood. Kung sa Pilipinas galing ang pelikula na iyong pinanood, maaari ka lang makulong. Pero kapag sa South Korea at Amerika galing ang palabas, sigurado na madidispatcha ka agad. Taong twenty twenty-one nga, isang lalaki ang napabalitang binitay dahil nagpakalat ito ng palabas na Squid Game na isang sikat na Netflix show na gawa ng mga South Koreans. Kung napanood nyo ito, maaalala nyo na may character sa Squid Game na tumakas umano sa South Korea ang isa sa mga contestant at nagsasabi siya ng hindi maganda tungkol sa North Korea. Hindi ka pwedeng makapili ng trabaho. Lahat tayo ng bata pa ay may pangarap na trabaho o karir, kaya pwede tayong mamili ng gusto nating propesyon o negosyo. Pero sa North Korea, ang mga bata ay hindi pwedeng mangarap. Ang gobyerno sa North Korea ang nagtatalaga o nagsasabi kung ano ang magiging trabaho ng isang tao. Ayon sa kanilang gobyerno, ito ay para pantay-pantay o tama lamang ang bilang ng mga propesyon sa bawat industriya at lugar. Pag-graduate nga ng high school ng mga bata, ang gobyerno ang magsasabi kung ano ang trabaho na kanilang gagawin. Hindi kinokonsidera ng gobyerno kung ano ang gusto ng mga bata o kung ano ang gusto ng kanilang mga magulang para sa kanilang mga anak.
At kapag ikaw ay nabigyan ng trabaho, ay halos imposible nang lumipat o magpalit ng propesyon. May isang pagkakataon na ang isang sakahan sa North Korea ay sagana sa patatas pero kakaunti lamang ang tao at magsasaka sa lugar na ito. Kaya nga ang ginawa ng gobyerno ng North Korea, ang libo-libong mga bagong graduate na galing sa iba't ibang parte ng kanilang bansa ay pinatira at pinagtrabaho nila sa sakahan na ito. Gobyerno ang relihiyon. Karamihan sa mga bansa sa mundo ay may karapatan kang mamili ng relihiyon o pwede kang maniwala sa kahit anong bagay. Pwede kang maniwala kay Jesus, kay Allah o kaya naman sa mga alien na ayon naman sa Scientology. Pero sa North Korea, bawal ang lahat ng kahit anong relihiyon. Pinakabawal pa nga ay ang Christian na relihiyon. Taong twenty fourteen, isang Amerikano na turista ang nakulong ng limang buwan sa North Korea dahil lamang naiwan niya ang kanyang Bible sa isang restaurant. Masasabi nga na mga tao sa North Korea ay mga atheist dahil wala silang Diyos na pinaniniwalaan. May mga simbahan sa North Korea pero lahat ito ay pinatatakbo ng gobyerno. At imbis na prayer rally ay nagiging political rally ang nangyayari sa loob ng simbahan. Iisa lang dapat ang higher power na pinaniniwalaan ng mga mamamayan ng North Korea at wala dapat mas higit pa sa namumunong leader o sa Kim family. Taong twenty twenty-three, isang buong pamilya ang inaresto at ikinulong pati ang mga bata dahil lamang nakitaan sila ng Biblia. Literal na maswerteng malas ang mga triplets. Sa North Korea, ang triplets ay nagpapahiwatig ng magandang kapalaran. Maswerte at masagana din daw ang ibig sabihin nito. Kaya naman kapag ang isang babae ay triplets ang isinilang ng mga anak, agad itong dinadala sa Pyongyang para makatanggap ng pinakamagaling na alaga ng mga doktor at nurses. Pero pagkatapos manganak ay kukunin muna ng gobyerno ang mga triplets sa kanilang mga ina kapalit ng gold ring para sa mga babae at silver knife naman para sa mga lalaki. Ibabalik lang sa mga magulang ang mga triplets kapag four years old na ang mga ito at matapos nilang lumaki sa isang nursery school na pinamumunuan ng gobyerno. Kapag ikaw ay parte ng triplets, mas madali kang makakuha ng pera, magiging matagumpay at gaganda ang buhay. Malaki din ang tsansa na makapasok sa militar o mag-aral ng kolehiyo. Dahil dito, masasabi ngang napakaswerte na may mga anak na triplets sa North Korea. Pero tila malas din dahil tila mawawalay ang kanilang mga anak sa kanilang mga magulang at makakabalik lamang sa kanilang mga magulang apat na taon matapos nilang maipanganak.
Namamana ang kasalanan. Sabi nga nila, ang kasalanan ng mga magulang ay hindi kasalanan ng mga anak. Pero meron din namang kasabihan na kung ano ang puno ay siya din ang bunga. Sa North Korea, kapag ang isang tao ay gumawa ng krimen, damay-damay ang iyong mga kamag-anak hanggang sa ikatlong henerasyon. Ibig sabihin, kung makukulong ang isang tao, pwede ding ikulong ang mga magulang, lola at lolo nito. O kaya naman ang kanyang mga anak o apo. Layunin ng gobyerno ng North Korea na huwag magrebelde ang mga mamamayan nila. Kaya naman sa ganitong paraan, sigurado na magdadalawang isip muna ang isang tao bago gumawa ng krimen o magrebelde. Pero ang mas malala sa batas na ito, kapag ang isang bata ay ipinanganak sa kulungan, makukulong din siya kasama ng kanyang mga magulang. Ang kadugo daw kasi ng guilty ay guilty din by association. Ang batas na ito ay ginawa nga matapos ang World War Two para umano matigil ang rebelyon sa North Korea ng mga panahon na iyon. Ngunit matagal nang tapos ang gera at wala nang mga rebelde, kaya nga marami ang nagsasabi na wala na ito dapat sa batas ng North Korea. Mataas ang respeto. Sa halos lahat ng parte ng mundo, pwede mo kutyain o maging kritikal sa gobyerno, lalo na kung ito ay may mali. Sa North Korea, kapag ang mga tao ay may sinabing hindi maganda sa kanilang supreme leader na si Kim Jong-un, ito ay may mabigat na parusa. Kahit ito ay sinabi ng pabiro lamang o simpleng patama lamang ay bawal. Ang mga poto ng mga naunang leader na si Kim Il-sung at Kim Jong-il ay dapat nakasabit din sa bawat bahay bilang respeto sa kanilang bansa. Kailangan din ay may suot o nakapin sa damit na party badge na may litrato ng dalawang leader. Kapag hindi mo din nililinis ang iyong pin ay maaari ka ding maparusahan. Lahat nga ng pamilya sa North Korea ay binibigyan ng special duster para panglinis sa nasabing mga litrato ng mga leader. Dapat protektahan ang mga litrato. Kapag may sunog, ang una mo dapat subukang iligtas ay ang mga mahal mo sa buhay, pati na rin ang iyong mga alagang hayop. At syempre, susubukan mong isalba ang mga mahalagang ari-arian mo tulad ng pera, alahas at mga mahalagang dokumento. Pero sa North Korea, oo, tama ka. Ang mga litrato ng dating Supreme Leader ang unang dapat iligtas kapag may sakuna. Dapat ay unahin munang sagipin ang mga litrato bago ang sarili, pamilya at iba pang mga gamit. Respeto daw ito sa mga Supreme Leaders. Taong twenty twenty, napabalita na ang isang ina na may dalawang anak ay ikinulong dahil nasunog ang kanyang bahay. Una kasing niligtas ng ginang ang kanyang dalawang anak at hindi na niya nagawa pang sagipin ang dalawang litrato ng mga Supreme Leader.
Bawal ang mga branded. Maraming ang produkto sa mundo na may pangalan o branded. Andyan ang Apple, Samsung, Coke, McDonald's, L V at marami pang iba. Sadyang ganito ang kalakaran kapag ang ekonomiya ay kapitalista na pinalawig nga ng mga taga-Amerika at Europa. Pero ang branding ay taliwas sa nais ng North Korea na communist at socialist na pamumuno. Kaya naman ang mga brand katulad ng Coca-Cola ay wala sa North Korea. Kahit nga McDonald's ay wala din, maging ang Starbucks. Sa North Korea may mga fast food chains pero ito ay mga North Korean brand at tanging sa capital lamang ng Pyongyang matatagpuan. At ang nakakalungkot nga, tanging mga turista at elitista lamang ang pwedeng kumain sa fast food restaurant na ito. Ang naturang fast food ay pag-aari din ng tiyahin ng Supreme Leader na si Kim Jong-un. Ipinagbabawal din ng Amerika ang pag-i-import ng kahit anong produkto papunta sa North Korea, kaya walang import at export sa pagitan ng dalawang bansa. Pero ayon nga sa ilan, isang malaking kalokohan ang batas na ito. Sa North Korea kasi mayroong isang Daesung department store. Ang department store na ito ay para lang sa mga mayayaman, military at elitista dahil sila ay makakabili dito ng mga luxury brand katulad ng Rolex, Dior, Chanel at L V. Kahit ang mga brand tulad ng Adidas at Nike ay mabibili din sa department store na ito. Sa katunayan, ang asawa ng Supreme Leader na si Kim Jong at si Ri Ju-sul ay mahilig sa Western luxury brands. Sa madaling salita, bawal ang branded sa mga ordinaryong mamamayan ng North Korea pero sa mga mayayaman o elitista ay pwedeng-pwede. Ikaw, ano sa tingin nyo? Ang batas ba na ito ay nakakabaliw o sobrang O A? Ano sa mga batas na nabanggit ay sa tingin nyo ay sumasang-ayon kayo at bakit? Sa tingin mo, alin sa mga batas ng North Korea ang pwedeng gawin sa Pilipinas? Mayroon ka bang alam mga kwento o dagdag kaalaman na gusto mong i-share sa iba nating mga manonood? I-comment mo lang ang mga topic na gusto mong ating talakayin sa ating channel. Huwag ding kalimutang i-subscribe, i-follow at i-share ang ating mga contents araw-araw. Mangyari lamang pong i-follow nyo din ang Manila Boy Wonder Philippines at D J Zsan Crime Stories. Marami pong salamat sa inyong suporta. God bless everyone!